Papa Joe! Next time ha, pupunta kami dito ha.
Sama mo mga classmate mo, mga barkada mo.
Parang asa, ang ganda-ganda!
Naka-video to, naka-video.
<laughs> Ang layo naman puntahan to! Ang hirap! Okay lang, sulit kahit mahirap. Okay lang, ang ganda-ganda oh. Ganda oh, tingnan nyo! Wow, ang taas! Tingnan mo oh! Uy, para tayo nasa paradise! Ah! Parang napanaginipan ko to.
<laughs>
Promise.
Hindi, sa T V, nakikita natin to.
Parang napanaginipan ko to.
Kailan?
Hindi ko nga maalala eh.
Yan, usok pa yan, oh. Usok, usok ng tubig. Yan.
Ah, nagdikit yung dalawang ano.
Galing yan doon.
Babalik kami dito next time!
Ah, ano sabihin mo?
Babalik kami dito.
Kailan?
Sama-sama tayo. Hindi ko alam eh, basta babalik kami dito next year. Bukas. <laughs>
Grabe, mas masaya dito.
Ay, di na
Dapat nakikita nila to, no?
Nag-iiba ng tubig. I-video mo, Papa J, pakita mo sa kanila! Saya!
Picture, picture.
Hello, hello mga friends! Hey, hey, mga friends! I'm Survivor! Nakarating kami dito! Ang hirap kaya! Oh, tingnan mo naman! Ang ganda oh! Fighting na sa camera! <laughs> Ito, masaya! Oh! Ang saya!
Yan ang tinatawag na falls.